Thank you, thank you. Hi! Hello! Pasensya na kayo, medyo masama ang boses ko dahil nga sa panahon. But I'm happy na ligtas kayo lahat. Nakarating kayo dito. Pero mas masaya ako, hindi kayo nagpaawat sa bagyo. Uso yata awatan ngayon eh. Hindi, but uh, masaya na ako. Nabusog ba kayo? Oh, that's important. Nakasama ko kayo. We're, we're very excited, no? Uh, sa mga darating na panahon, oh, baka ilang uh, linggo na lang, alam na this. But uh, anyway, kanina na napakinggan ninyo yung mga gusto yata magbalak na maglingkod uh, sa atin, sa ating mga mamamayan. Huwag niyong kakalimutan, tatlo sa tres. Tat. Uh, tatlo sa tres. Uh, Tol, Alvarez, Tagle. Uh, tatlo sa tres. Eh, bahala na kayo sa iba. Eh, alam ko naman may iba sa inyo, malapit din sa puso ninyo. Eh, pero ito, andito dito, si Eric Tagle, si uh, Tol Sarkal, ang pinakagwapong Sarkal. Mas gwapo sa tatay niya to. Uh, ito ang Daniel Padilla ng Maynila. Uh, at saka si uh, Bong Alvarez, uh, nandiyan dyan, ang idol natin nung araw sa basketball. Ayan, eh, gusto raw nilang uh, maglingkod sa Tersera Distrito. Tat, no, tatlo sa tres. But anyway, excited ba kayo? We, talaga? Eh, may awa ang Diyos. Alam ninyo, ito mga darating na araw, mabigat to sa... Ito yung mga desisyon sa buhay mong mabigat.
Kasi hindi ito ipinagkaila sa inyo. Marami sa inyo dito, uh, inuban na sa barangay. Nakasama ko nung madaling araw, gabi, hating gabi, umaga, ipinakikiusap ko yung aking mga kandidato, partikular na ang pamilya Lacuna. Napakalaki po ng utang na loob ko kay Boss Danny. At ang utang na loob, hindi nababayaran. Kumbaga, walang katapusan na kabayaran. Mahal na mahal ko po yan sila. Na si, kaya nga, si Boss Danny, ang regalo ko talaga sa kanya, mairaos po yung mga anak niya. Maibalik naman yung ligaya sa puso ni Boss Danny. Sumalangit nawa ang kaluluwa. Kaya, nandiyan dyan. Hindi naman na siguro kaila sa inyo. Dennis Lacuna, Philip Lacuna, Lay Lacuna, uh, si Fox, saka Honey Lacuna, si Ate Honey. Eh, sila naman, uh, naka, ano naman, sa tulong ninyong lahat, sa tulong-tulong nating lahat. Kaya kung utang na loob at utang na loob, marahil baka may kulang pa ako. Pero may utang na loob din ako sa mga taga Maynila. Kayo ang gumawa sa akin. Siguro, darating ang araw, magbabayad pa rin ako ng utang na loob sa pamilya nila. Pero ngayon siguro hindi naman masama magbayad ako ng utang na loob sa mga taga Maynila. Hindi naman siguro masama na dinggin ko ang panawagan ninyo. Eh kahit saan ako magpunta eh. Kaya ako nachichismis eh. Nasa kalsada lang ako ng alas dose. Bumalik ka na, bumalik ka na. Nagtataka naman ako. Kasi ang katwiran ko nga, nandiyan naman na sila lahat eh. Na, naisaayos na sila, nabigyan na natin ng pagkakataon. But then again, kailangan kong balansehin. Kasi mahal na mahal ko yung mga yan. At hindi kaila sa inyo, marami sa inyo dito nakikinig. Natawagan ko ng alauna ng madaling araw, alas dos ng madaling, uy, huwag mo kakalimutan si Philip ha, sa liga ha, o si Lay. Marami sa inyo dito.
Kahit na napapapunta kayo sa ibang kandidato, ang ipinagpapasalamat ko naman sa inyo, pinagbibigyan niyo yung request ko. Kasi yun, kaligayahan ng boss ko pag nalalagay sa ayos yung mga anak niya. Eh siguro naman, hindi naman masama na ibalik ko sa pagsasaayos ang katatayuan ng lungsod ng Maynila at ng mamamayan ko. Thank you. Hindi, totoo lang. Ang utang ko, nanay ko si Chayo, ang tatay ko si Butete, taga Pier Ocho. Solong tagapagmana lang ako ng malaking lupain ng nanay at tatay ko, bulubundukin at umuusok pa. Salamat sa Diyos, kahit na solong katawan ako, salamat sa Diyos, salamat sa mga taga Maynila, binigyan ninyo ako ng pagkakataon. Siguro kung lilingunin ko kayo ngayon, hindi naman siguro dapat ikasama ng loob nila. Total, nabigyan ko naman na sila ng pagkakataon. Tama po ba? Eh, yun lang po. Yun lang ang akin. Ngayon, kung ikasasama ng loob ng ilan, eh, wala na akong magagawa. Kaysa naman sumama ang loob ng taong bayan. Eh, I love you. Two Jones. Hindi, kasi mabigat, mabigat to ha. Mabigat to. Kakaibang halalan to. Oh, in fact, just so you know, sige, total, nandito naman na tayo. Thank you very much sa opportunity na to. Binigyan ninyo ako pagkakataon. Bagamat marami sa inyo inaawat ng bagyo, tumuloy pa rin kayo. <laughs> Pero, let me take this opportunity. Meron lang akong personal. Ito sa akin. Hindi para sa taong bayan, hindi para kanino. Ito personal kong request. I hope mapagbigyan niyo ako dito. Sa ibang bagay, makikiusap ako. Pero ito dito, sa ngayon, ito na yung personal kong pakiusap. Halimbawa naman, nagdadamdam kayo kay ate. Halimbawa lang, ang pakiusap ko lang, huwag niyong pagsalitaan ng masakit si Ate Honey. Kasi masasaktan din ako.
Let the people decide. Hayaan na lang natin ang taong bayan. Parang wala nang sakitan ba ng ulo. Yun na lang, baka pwede kong ma-arbor sa inyo. Pero kung mga taong bayan nagsasalita, wala naman tayong magagawa doon. Pero kayo naman kasi mga opisyal, yun na lang ang arbor ko. Huwag na lang natin na... Uh, tingnan nyo na lang ako na parang di na rin ako mabigat pa sa buhay. Ayan, yung personal ko lang na request. O ngayon, meron naman akong ikukompromiso sa inyo ngayong araw na ito. Isa sa mga inikot ko na hinihiling ng taong bayan. Taas nga kamay ng mga senior citizen. Umamin na kayo. Yan yung mga mahal ko. Oo, nako, Diyos ko. Yan ang pinaka-spoiled sa Maynila ng panahon ko. Pinaka-spoiled talaga yan. Nalulungkot kasi ako, bakit ba binago pa yung batas? Bakit may forfeiture? Bakit kailangan botante? Kaila, kasi yung ginawa, ito, mga senior, taas ulit ang kamay. Kasi gusto ko lang patunayan kung tama yung nangyari. Okay. Mga senior, mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko. Di ba nung araw, nung ginawa ko yung batas, kasi ipinangako ko yun sa ganitong time rin. Pinangako ko yun, kung naalala niyo, two thousand nineteen, dadalhin ko ang Makati sa Maynila. Naalala niyo yun? Oh, nag-umpisa yung cake-cake. O may cake na rin yung senior. Tapos may allowance. Pero yung ginawa natin nung araw, na nalulungkot ako, nung araw, may sakit, makukuha. Tama, mali? Botante, hindi, may makukuha. Tama, hindi? Alam mo yung dahilan ko sa botante, hindi? Kasi may mga senior, buhay pa, hindi na nakakaboto. Pero senior pa rin sila. Eh, ang pangarap ko, yung mga lolo't lola ko, may mabubunot man lang. Metmorphine, Losartan. I mean, di ba?
Tapos, halimbawa, yung senior citizen, nagbakasyon, hindi nakuha. Di ba ina-add ko? Naalala niyo nung araw? Halimbawa, hindi mo nakuha ng eleven months. Pagdating ng December, may sais mil ka. Tama, mali? Eh, nagtataka ko, bakit binago yung batas? Ngayon, pag hindi, pag wala sa payout, pag nagbakasyon, pag namatay, kasi sabi ko noon, halimbawa, nung dinidiscuss ko kasi yon, yung batas na yun, personally ako gumawa ng batas na yun eh. Pinapasa ko sa konseho. Ang sabi ko doon, alam mo minsan, yung gobyerno late magbigay. A living allowance. The word is living allowance. Halimbawa, yung bigayan namin, halimbawa, quarterly. O, di Enero, Pebrero, halimbawa, Marso nabigay. Eh, namatay ng Marso. Dapat makuha yung Pebrero at Enero kasi buhay pa siya noon. Tama ba? Eh kung kinakailangan nga nakahiga, namatay, di tuldukan mo ng ano, thumb mark. Hindi, pag nagbibiruan kami, sabi ko, pera ng tao. Nilagay natin sa particular na purpose. Bakit ibabalik pa natin sa City Hall? Ayun yung akin. Doon, lungkot na lungkot. Lahat ng senior, pinipitik ang tenga ko. Bumalik ka, bumalik ka. Sabi sa, bakit? Pinipitik mo. Ay naku, kailangan bantayan ko kung kailan sila darating. Eh, tama naman yun. Nalulungkot lang ako. Saka sabihin sa mga lolo't lola ko, pag uwi nyo ngayon, sa barangay ninyo, pag uwi ninyo, sabihin nyo sa mga lolo't lola ko, nanay tatay ko, ibabalik ko yung dating sistema. Kasi alam niyo sino madalas pagbintangan ngayon? Si Chairman, tinira pa yung para sa pensyon ko. Tama, mali? Di ba kayo pinagbibintangan? Kasi yung sistema nung araw talaga tuloy-tuloy naman eh. Si Chairman, eh, limandaan na lang, pinatos pa. Napagbibintangan tuloy si Kagawad, si Chairman, kawawa naman, wala naman silang kasalanan doon. Ah, hindi, pero pumanatag na kayo. Oh. Sabihin nyo na yan sa mga lolo't lola ko, I love you. Babalik natin yung dati.
Pangalawa, basta ito lang muna yung kompromiso ko. Saka nyo napakinggan yung iba ka-, kalaunan. Gusto ko lang may mauwi kayong kahit konting balita o hope. Aalisin ko lahat ng schedule sa health center. Ang health center, anytime pwedeng puntahan ng kahit sinong tao. Palit tayo ng sitwasyon. Bibigyan ko kayo ng sitwasyon, ha? Ah, ah, apo, apo, dalhin mo ako sa health center. Hinahataw ko. Sabi ng apo, Lola, tumigil ka. Wala kang schedule. Bakit? Ba- bakit natin kailangan gawin yun? Bakit natin ipagdadamot yung immediate na pangangailangan? Hindi. Totoo ba yung nangyayari? Bakit kailangan baguhin? Nung araw naman, lima singko ang pila sa health center. Tumpukan. Talo init. Tama ba? Anytime, buntis. Eh paano kung wala ka cellphone? Eh apat pa mata ng lolo't lola ko, hindi makita yung pinipindot niya sa cellphone. Hindi, I'm just saying, with all exaggeration and metaphor, minsan, pag gumagawa ka ng sistema sa gobyerno, ilalagay mo ang sarili mo as leader doon sa sitwasyon ng tao para maiintindihan mo. Yun yung akin. Eh, pero yung dalawang baryo nyo na inirereklamo, eh, pumanatag na kayo, ipamalita nyo na yan sa barangay. Ibabalik ko lang yung dating, tingin ko naman, gumagana ang sistema. Hindi perpekto, pero gumagana ang sistema. Kahit sinong buntis, sinong may sakit, sino magme-maintenance, pwedeng pumasok sa health center anytime na gugustuhin niya kapag kailangan niya ng tulong sa health center. Ayun lang muna. Oh, yun lang tingin ko, yun lang naman ang hinihingi muna ng tao ngayon. Pero alam ko naman marami pa tayong bagay na pag-uusapan. So, muli, maraming maraming salamat sa inyo. Pinagbigyan ninyo yung imbitasyon ko. Thank you. Oh, te, magkikita pa tayo soon. Halimbawa lang, magkatuloy-tuluyan na, sasamahan niyo ba kami ni Ali? Eh. Promise? Tamaan ng kidlat nagsisinungaling. I love you.
Hindi, eh, siguro talaga. Ako lang ha, sa I love you too. Sa akin lang naman, ha, hindi naman siguro masama na lingunin ko kayo. Ngayon, kung magiging masama yun sa ibang tao, eh wala na akong magagawa. I'd rather be with my people. People who gave me an opportunity to be me. Kung saan ako. Saka pasensya na kayo. Hindi ko naman kayo iniwan eh. Nangarap lang ako na kung ano ang ginawa sa Maynila, magawa ko sa buong bansa. O ngayon, iginalang naman natin ang gusto ng tao. O, eh siguro, pagka ito nagkatuluyan na, dito na ako tatanda. At least napagbigyan ko naman na yung bansa. I offered myself. O, dito na lang muna tayo siguro sa Maynila. Paputihan na tayo ng buhok dito. May awa ang Diyos. Ha? May awa ang Diyos. At siyempre sa tulong ninyo. So mag-iingat kayo pauwi. Dahan-dahan lang. Yung iba sa inyo nakamotor, iba sa inyo nababasa. Alagaan ninyo ang inyong sarili. At saka, ako naman nakikisuyo rin, suportahan nyo yung administrasyon no, ng lokal na pamahalaan ng lungsod. Alam niyo bakit? Kung meron silang gawain na ikabubuti ng tao, eh di mas maganda para sa tao. O huwag kayong ano, basta hayaan nyo lang, pag may ginawang mabuti, o dadalhin sa barangay nyo, suportahan ninyo. Kasi ang kapakinabangan naman nun, taong bayan. Tama mali? Oo, oo, atin natin to, tayo-tayo rin nagkikita sa finals eh. Hindi naman na iba mga mukha natin. Mahalin natin ang kapwa natin. Umaasa ang taong bayan sa atin. Mag-iingat kayo, mahal na mahal ko kayo. I love you! Ingat kayo sa pauwi. May awa ang Diyos, makakaraos din tayo. Magandang tanghali sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first! Thank you!
Muli po, palakpakan po natin ang ating minamahal.